Igan mula sa sumbong ng magulang na naghahanap sa anak, nabisto ang pambubugaw sa 16 na babae sa isang bar sa Angono, Rizal.
Huli pati ang bouncer ng bar na hindi lang daw bugaw, kundi nang-aabuso rin sa mga biktima. Saksi, si John Consulta exclusive.
Walang inaksayang oras ang mga kawani ng NBI Rizal District Office. Ang target, ang bar na ito sa Angono, Rizal. Misyon nilang sagipin ang mga babaeng di umano'y ipinapain sa sex trafficking. Kabilang sa kanila, ang 16 anyos na inilapit daw ng magulang sa NBI dahil matagal nang nawawala. Nakita ang dalagita sa loob ng sinalakay na bar.
Ang club na ito ay nag-aalok din ng pansamantalang sexual na kaligayahan sa mga customer at ang gumagawa nito ay isang empleyado ng club.
Arestado ang bouncer na kinilalang si Mark Darrell T. na siya rin umanong bugaw ng mga sinagip. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni T. Sumbong ng ilang biktima, kapag wala pang customer, ang kanilang bugaw ang siya raw nang aabuso sa kanila. Sa kabuuan ay umabot sa 16 ang nasagip na babae sa entrapment operation. 7 sa kanila ay mga menor de edad.
Concern tayo rito sa paglaganap ng human trafficking. Pangalawa, yung emerging concern nga ng ating gobyerno ng pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy. Vulnerable sila dahil bukod sa sila ay mga minor de edad.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.